Good morning sa inyong lahat mga karels. Andito naman tayo sa kusina para magluto ng adobo. So, good morning, good morning sa inyong lahat. Sa, ma sa maulan na good morning. So, mag-adobo tayo ng kaunti lang, isang ano lang ang ating aadobohin. Chicken adobo na may hotdog. So, ayan. Teka lang at ipapakita ko sa inyo ang aking niluluto. Parang mataas tong aking ano. Ayan. Ano. Sandali lang. Ayan. Adobo tayo. Itong nakikita nyo, nakakaiba ay hotdog yan. Hinalo ko na lang yan dyan sa pag-adobo para makain kasi para kakalimutan na nila doon sa ano sa rep, kaya hinalo ko na lang dyan. So ayan, lagyan natin ng lalagyan natin ng ano uh, paminta. Ah, kunti na lang palang paminta ko. Wala na akong paminta. Ayan. Lagyan ng paminta. At ayan. So, lagyan pa natin. Mas masarap pag marami-rami yung paminta. Ayan. So, haluin natin. Ayan. Masarap ito kasi mayroong hotdog. At tatakpan muna natin mga kananay. Ilagay ko kaya ito.
Lagyan natin ito mga ats. Yan. Yan. Medyo napaaso lang ako ng konti. So, mag-ano tayo ng maglagay tayo ng suka. Suka ito mga kananay. Lagyan natin. So, ayan. Adagdagan pa natin ng kaunti. Ayan. At lagyan natin ng toyo. Ano yung toyo ko? Ito. Ayan. Lagyan natin ng toyo. At maglagay tayo ng chicken cube. Teka lang. Lagyan natin ng chicken cubes. Kalahati lang muna. Ito. Ilalagay natin. Medyo durugin lang. Ayan. At haluin. Halo. Halo, halo, halo. Ayan. At medyo takpan. Lagyan na natin ng konting sabaw para maluto yung chicken. Pagpalambot lang. Tapos takpan natin. Takpan natin. Yan. So, antay-antayin natin.
Hanggat hindi pa siya na, hanggat hindi pa siya naluluto, antayin lang natin na maano siya. So ito, lalagyan natin mamaya ng ano, oyster sauce. Pakita ko sa inyo ang labas. Habang nag-aantay tayo na maluto yung chicken, pakita ko sa inyo ang labas kung ano ang itsura. Talagang malungkot ang panahon ngayon. Ayan. Malungkot talaga ang panahon. Yan, ulan ng ulan. Kagabi pa yan. Magdamag ang ulan. Ayan. Yung basahan namin, hindi nakuha. Natuyo na yan kahapon. Yan. Hindi kasi nakuha, kaya ulan ng, naulanan, nabasa uli. Sabi pa nga ng apo ko, ayan, natuyo. Dito na lang kami nagsampay yan. Dami kong sinampay kahapon. Yan. Naglaba ako kahapon eh. Ito na lang ang natira. Ano na lang. Hmm. Ayan na lang, kumot. Dalawang kumot. Kailangan tiyaga-tiyaga lang yung pag ano, paglalaba. Lalo na ngayon tag-ulan, kailangan magtiyaga-tiyaga ka maglaba para ano, mabuti na lang nakagawa ng sampayan tong anak ko dito eh. Saka yung manugang ko. Kung hindi nakapagawa, nakagawa, ay nako. Mahirapan ako talaga. Lock natin kasi yung pusa pumapasok. Sana, ka, sana kaya yung apo ko? Ayan, nanonood. <laughs> Nanonood ng ano. Bukas naman yung T V, kaso lang doon siya sa cellphone nanonood. Yung kanyang paborito ng mga alphabet, yun ang kanyang tinitingnan.
Hindi ko na kailangan yung services mo.
So, ayos na lang.
So, balik tayo rito sa ano. Balik tayo rito. So, ayan o, oh, kumukulo. Tingnan natin ang itsura. Medyo hindi pa siya maano talaga. Gusto ko malambot. Malambot na malambot. Pero malambot naman na siya. Pero gusto ko lang yung natatanggal na ba sa buto. Yun ang gusto ko. Pero tingnan natin yung ano, tikman. Hindi pa okay. So, ibig sabihin, dadagdagan pa natin ng toyo. Ayan. Lagyan natin yan. At haluin natin. Para makita natin kung talagang ano na. At tikman uli natin, mga kananay. Lagyan natin ng oyster sauce. At haluin uli. Oh my God.
Yan. Konting ano na lang, pwede na natin itong patayin. Nalagyan ko pa sana ito ng itlog. Itlog ng pugo. Kaso, naubos na ang aking hotdog. Ay, sorry. Yung pogo. Itlog ng pogo ba? So, ganun na lang. So, ayan. Medyo okay-okay na. Palambutin lang natin ng kaunti, no? So, patayin ko na itong aking niluluto. Yan. So, hanggang dito na lang aking video. Thank you for watching, mga kananay. Please, share and like, subscribe. Thank you for watching, mga kapatid. Bye-bye. Maraming salamat sa panonood nyo. Thank you so much. God bless sa inyong lahat. Bye! <laughs> Sabi na nga po ko, bulaga. <laughs>